Pag-usapan pa natin ang Iwahig Prison and Penal Farm kasama si Mobile Journal Marymon Reyes. Eh Marymon, paano nasisiguro na walang makakatakas dyan sa Prison Without Walls?
Yes, Pops J. Yes, Pops J, bukod daw sa meron silang strict surveillance, may mga rumoronda sa paligid nga.
Oo.
Kahit malawak itong farm na to, rest assured daw na bawat sulok nito may mga nakatoka na nagpapatrol.
Oo.
Shifting sila umaga, hapon, gabi, ronda 24 hours talaga sila. At the same time, meron silang curfew na sinusundan. So pagka during the morning, syempre rutina nila, magsasaka, magpapalay, kung ano na yung mga ginagawa nila. Pag mag 4 p.m. to 5 p.m. na, lahat na sila babalik na papunta nga sa kanilang compound. Magbibilangan na, mag-head count na, and then pahinga na lahat. Lights off na.
All accounted for, no?
Yes, bilang na bilang.
Kinakailangan. Oo. Pero paano na ipapaliwanag sa mga PDL, no? Sa mga inmates yung, oh, hanggang dito lang kayo. Ito yung mga lugar na pwede niyong puntahan. May mga ganun bang patakaran dyan sa loob?
Meron daw silang ginagawang orientation lagi, lalo na kung may bagong papasok na PDL.
Oo. Okay.
So, ina-explain yung limitations nila, at the same time, ano ba yung liberties naman nila na makukuha doon sa penal farm.
Eh, malawak eh.
Yes.
Malawak yung lupain eh, no? Oo.
Yes, kasama doon yung kung saan sila designated na magtatrabaho or kung saan nila gustong magtrabaho.
Oo.
Depende raw kasi yan eh. Pag in-screen daw sila, doon daw masisilip kung ano yung interest, ano yung kayang gawin, ano yung pwede nilang magawa. Doon sila ipapasok ngayon na trabaho or yung vocational work na pwede nilang matutunan.
So, identified yung mga areas na, oh, dito naka-assign si ganyan, magtatanim, magka-carpentry, mga ganyan.
Yes.
Oo.
Correct. And para at least alam din ng mga nagpapatrol during that time, sino-sino yung mga tao during this time, mamaya, bukas.
Oo. And then, habang may mga activities, itong mga PDL, meron bang nagmo-monitor ng mga prison guard?
Tuloy-tuloy.
Yung mga ganon. Oo.
Yes, nung naglibot tayo, bawat pwesto na pinuntahan natin, for example, doon sa nagwa-welding, doon sa nagsasaka, kahit nga doon sa taniman nila ng ampalaya at saka ng talong, may mga nakabantay na tao, may mga nagpapatrol talaga doon.
Oo.
And yun nga, nabanggit nila sa amin, hindi naman sila ganun ka todo-todo talagang napapagod sa pagbabantay dahil nga may shifting sila.
Oo. Oo.
And at the same time, kasabay din daw nito, may disiplina raw yung mga PDL. So sila rin mismo, aware daw sila sa time nila, kung kailan pwede silang maglakad, kung kailan kailangan na nilang bumalik sa compound.
Oo. Kamusta naman yung kanilang sleeping quarters? Ito ba eh mukhang yung conventional na mukhang kulungan o mukhang bahay lang na <laughs> yung gusali, kung nasaan sila? O, paano ang itsura?
Hindi na tayo nagkaroon ng opportunity kasi na masilip yung compound.
Oo. Oo.
Pero ang nabanggit sa atin nila superintendent, hindi raw ito kapareho ng sa Kamaynilaan na tabi-tabi lang sila, rehas na agad ang makikita nila, siksikan sila.
Mm. Oo. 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 Oo.
Doon, meron silang mga bahay-bahay plus yung compound.
Bahay, oo. Oo.
Kaya nga meron daw silang plano na dadagdagan pa nila yung tirahan para nga daw sa mga kapamilya or kamag-anak ng PDL na pwede silang makasama hanggang sa makalaya.
Oo. Oo. Mm.
So medyo ganun daw yung pagkakaiba nito if i-compare dito sa Kamaynilaan.
Mm. Plus siguro yung simoy ng hangin sa Palawan, eh, tourist <laughs> destination ng Palawan.
Yes. Yes, totoo, Pops J.
Speaking of tourist destination, ang balita namin, eh, may mga bumibisitang mga turista para masilip, ano, itong Iwahig. Anong Anong nabalitaan mo doon?
Pwede talagang maglibot ang mga turista.
Oo.
Actually daw, nasabi nila sa akin, si Superintendent Garcia, plano na raw nila tong mas mabuksan pa sa mga tao na gustong sumilip o bumisita. Yun nga lang sa ngayon, inaaral nila kung paano pa nila gagawin to nang mas magkakaroon pa rin naman ng sense of security yung mga PDL natin, yung privacy pa rin nila, nire-respeto.
Oo. Correct.
And at the same time, para sa mga media, yun nga lang sa akin, medyo nagkaroon ng pangangailangan pang magbigay ng permit, magre-request, medyo mahigpit kasi nga naman daw baka raw may broadcast ng wala sa oras or mali yung konteksto ng mga PDL natin.
Oo. Mas mahigpit. <laughs> Oo. Oo. Mm.
Kaya inaaral nila ngayon kung paano pa to mabobroadcast and mau-open pa sa public. Pero ngayon, pwede naman ng mga turistang maglibot talaga.
Paano yung interaction ng mga sibilyan o halimbawa yung mga residente malapit dyan, malaya ba silang <laughs> pwedeng kumausap ng mga PDL?
Actually, Pops J, bukod sa akin, may mga netizens na rin ako nakita na lumilibot na sa penal farm sa Iwahig.
Oo. Oo. Baka nagva-vlog-vlog pa yan.
And yung ilan sa kanila, yes, and yung ilan sa kanila nakakasama pa nilang makasayawan, yung mga PDL, nakakakwentuhan nila yung mga PDL.
<laughs> Oo.
So sana tayo rin, pagka makakabalik ako ulit sa Palawan, mabisita natin, makakwentuhan din natin yung ilang mga PDL doon.
Yung mga insidente ng pagtakas, meron ba? May mga naitatala din ang Iwahig?
Matagal na raw yung huling incidents na may sumubok tumakas.
Oo. Oo.
Kasi nga, yun nga ang sinasabi nila, may rumoronda, bawat sulok daw ng Iwahig Penal Farm, kahit daw meron silang kalayaan na makapaglibot during their free hours pag wala silang trabaho, mataas pa rin ang pagbantay nila sa mga PDL natin.
Mm.
Pero occurrences ng pagtakas, matagal-tagal na raw yung huli.
Alam natin, Marymon, na minsan kulang yung number of prison guards na assigned sa isang, halimbawa, isang jail, ano? Eh, palagi silang kinukulang sa dami ng mga inmate. Dito ba may ganun silang problema sa Iwahig? Kinukulang ba sila ng prison guard?
Sa mga nakakwentuhan natin ng mga nakaposte na nagpapatrol, sabi naman nila wala naman daw silang nakakaharap pang sobrang lalang problema pagdating sa pagkontrol nga sa dami ng tao.
Oo. Oo.
Kasi ngayon nga, bawat sulok, meron naman daw mga naka-assign and sinisigurado naman daw nila na meron silang routine inspection, reorientation sa kung ano ba yung mga dapat at hindi dapat na gawin ng mga PDL.
Mm-hmm. Tsaka mga masunurin yung mga preso.
Yes, so far, yung conditions nila, ganun sila.
<laughs> Okay. Maraming salamat, Mobile Journal Marymon Reyes.